Ngayong araw nga ay sobrang napakalakas ng kaya naman napakasarap pang matulog. At dahil maulan ngayon ay hindi muna tayo makakapagtinda. Dahil maulan ngayon ay mahina ang ating kitaan. Kapag ganitong panahon ay napakasarap kumain ng mga gulay na isasabaw mo sa bagoong tulad ng talong, okra. At ang sarap din maligo sa ulan kapag ganitong panahon. At dahil wala tayong pagkitaan ngayon ay aayusin ko muna itong mga sako ng yelo. Sa totoo lang ay maayos naman ito dahil wala akong magawa ay gagawa muna ako ng video kunwari nag-aayos ako ng sakong ito. Sa mga hindi nakakaalam, ito po ay sako ng tube ice na aking ginagamit sa aking pagtitinda. Madami-dami na nga itong naing naipon at sa tingin ko ito ay nasa seventy piraso na. At para mayroon lang tayong magawa ay ulitin ko ang pag-aayos nito. Papagpag ko ng konti at eh, pagpagpatas-patasin. Kung itatanong nyo kung magkano ang isang piraso ng sako, ito po ay nagkakahalaga ng tatlong piso. Binibenta ko sa may Palanas sa bayan ng Lemery. Kung kayo po ay may mga sako ng mga pigs, ay pwede rin nyo pong ibenta doon. Dati hindi ko alam ito na nabebenta kaya ang ginagawa ko ay tinatapon na lang at saka sinusunog. Sa isang araw po ako ay nakakadalawang sako ng yelo ng tube ice. Kaya sa loob ng isang buwan ay madami-dami din ito. Makakadagdag din ito sa pambayad ng kuryente at saka tubig. Bukas sana ay balak ko din itong ibenta. Ngayon maraming baha sa Lagnas. Kaya kung ikaw ay walang ginagawa, maaari mo itong maging sideline at maging bukas sa iyong isipan na ikaw ay magnegosyo ng ganito.